Good day, Boleros! Welcome sa channel! Kai Sotto, sumabak na nga sa 5 on 5 game. Yan ang tututukan natin sa video na ito. Pero bago nga yan, please subscribe to our channel para sa mga updates na kagaya nito. Kai Sotto, ilang linggo na rin itong nagtre-training to improve his body, condition, and skill set. Nakakatrabaho nga niya ang mga best coaches sa Atlanta, Georgia para mabilis ang kanyang improvement. At no better way nga mga boleros para malaman ang improvement nito kundi ang sumabak sa laro. Kahapon lang naglabasan ng mga litrato ni Kai na kung saan sumabak nga ito sa larong 5 on 5 kasama nga niya ang NCAA Division 1 na Georgia State Panthers sa scrimmage. Makikita natin sa exclusive na mga photos na ito ang ilang mga nagawa ni Kai sa practice game nila ng Georgia State University. Ito nga po ay mga obserbasyon lang natin. Mukhang lumaki nga itong si Kai kung titingnan natin ang paa niya. Comparing it sa kalaban niya na collegiate player na, mukhang maganda nga ang training nito sa Atlanta at mabilis nga ang improvement ng katawan nito. Respetado na rin ang tira nito. Nakita nga natin kamakailan lang itong si Kai na tumitira na sa 3-point line sa workout nila ni Garvo Lanete. Na-improve na rin siguro ang mid-range at 3-point shooting niya, kaya nga siguro hindi nila inahayaan itong makatira ng basta-basta lang. Defense. Advantage nga ang height nito at dapat di niya talaga sasayangin kahit sa depensa. Kagaya ng mga kuwang blocks nito sa scrimmage nila, hopefully trinitrain din na maging rim protector si Kai Sotto at talagang maging defensive presence nga ito sa loob. At syempre, offensive highlights niya. Dinidevelop na rin yata ang low post game nito. Hook shots, low post moves, syempre di rin mawawala ang dunks niya. Malaking tulong talaga itong makalaro niya ang NCAA Division 1 na team at para na rin siguro makita ng mga coaches kung ano pa ang kailangan i-improve kay Kai Sotto. So ayan mga boleros, ang nasagap na naman nating exclusive update kay Kai Sotto. Please subscribe to Mang Bolero para sa mga updates na katulad nito. Thank you for watching. Peace, Boleros!